Oh, good day mga kadiskarte. So tignan naman natin tong update ng ating ginagawang. So ito na po yung backboard niya mga kadiskarte. So ongoing na po siya. So tignan naman natin, halika dito. Okay guys, so tignan naman natin tong full wheel mga kadiskarte. Yeah. So quality check mga kadiskarte, quality. So gawang Pinoy yan kasi Westside Brothers na tayo mga kadiskarte. So halika naman dito, tignan natin tong sidings niya. So tignan nyo naman mga kadiskarte. So talagang kumpleto na siya. Meron na siyang paggalutan at syempre meron na din siyang side light. Yeah. So tignan naman natin tong pinaka sidings niya mga kadiskarte. Tignan nyo naman, napakasimple lang mga kadiskarte. Hindi na yan iniisip kundi pinag-isipan na lang pag ginawa na. So yan na po yan mga kadiskarte. Tignan naman natin tong bumper. Ay, bumper tong toolbox. So Yan naman mga kadiskarte, halika dito. Yeah. Naka-checkered mga kadiskarte, full wheel na full wheel. So ongoing na yan, matatapos na yan mamaya mga kadiskarte. So ito yung simpleng design niya ng tapalodi. So ito po ay tapalodi mga kadiskarte, pababa lang siya. So triple axle siya mga kadiskarte. At syempre nakapag-repack na din tayo. Yeah. So tapos na yan, naka-ongoing to process na yan mga kadiskarte. At syempre makapal pa tong lining niya. Kapal yan, halika naman dito at tignan natin itong pinaka-bumper na quality check mga kadiskarte. Tignan nyo naman, simpleng-simpleng design pero napaka-poging tignan. Makikita nyo to pag natapos to mga kadiskarte, talagang quality check. Hindi yan pinag-isipan mga kadiskarte, simpleng design lang pero maganda yan. So halika dito mga kadiskarte. So yeah. West side! <laughs> Done.
Tayo sa ginagawa nating bed. So nagbubuga na po si Dominic. So mamasil yan bukas mo yan mga kadiskarte para makinis na makinis. So nakapaglagay na tayo ng backboard sa taas mga kadiskarte. So gagawa na lang tayo ng ganyan, no. Yung taas na yan, paglagyan ng tolda, lagay natin dito mga kadiskarte. So primeran natin siya para hindi magkuhan mga kadiskarte, magkalawang. So tignan naman natin tong kadiskarte natin dito. Tinitira niya ng vertical mga kadiskarte. <laughs> So yan, nagpa-practice po siya. So kayang-kaya niya yan mga kadiskarte.
Weezy on the beat, on the beat, on the beat, on the beat.
Easy on the beat, easy on the beat.
Nanginginig yung kamay ko.
Palis-alis ka naman na, papunta ka sa...
Ang dami namang arte.
Hindi naman alam ni Bea.
<laughs> Hindi nga ako marunong nere eh. Ang <laughs> Ang init.
Good day, good day mga kadiskarte. So atin naman tignan tong new project natin nakakatapos. So siya na po yan. So naka-hazard po tayo ngayon mga kadiskarte. At saka tignan naman natin tong mga side light na linagay natin. So puti po siya mga kadiskarte. At syempre meron din sa taas niya. Yeah. So poging-pogi mga kadiskarte. Ito na yung ginawa nating backboard. At syempre tignan naman natin dito sa mismong likod niya. Mga kadiskarte, tignan naman natin tong man. Ito po yung muff guard niya. So siya po yan. Poging-pogi mga kadiskarte. Quality check. So tignan naman natin tong sidings niya. Yeah. So napakaayos tignan mga kadiskarte, lalo na kung matapos tong gulong niya mga kadiskarte. So gulong na lang po ito mga kadiskarte. So papalitan po natin to. Pero yung mga ripak-ripak lang mga kadiskarte. At syempre, itong mga makapal, ganyan na lang muna. At tignan naman natin itong pinakapuwet niya mga kadiskarte. Oh man! Yay. So poging-pogi mga kadiskarte. Tignan naman natin itong ilaw. Yay. At syempre, ang importante ay yung full wheel quality check mga kadiskarte. So napakaganda. So siya po yan.
Ito po yung sidings niya. At syempre, tignan naman natin itong toolbox niya. Ito po ay nabili ko lang sa Shopee mga kadiskarte. So ganyan lang po yan at yan, dito sa loob niya. So lalagyan po natin yan ng mga jack mga kadiskarte. At ganyan na lang muna. Bang! So siya po yan. Poging pogi. Quality check mga kadiskarte.